Yo, what is up mga kapulido? What's up, Tochi? Jenrix Motor Parts. Ah, meron tayong na-pick up ngayon sa Baguio. Ayan. fifty-nine A S setup siya. Ang gusto ni sir ay i-reset daw. Tapos lagyan natin ng cap natin. So ang karga daw nito is isang taon na. So isang taon na, okay naman manakbo. Tinesting ko, malakas naman. May lakas siya kumpara naman sa iba na parang stock. Ito, may lakas yung karga niya. fifty-nine stock. So, ang concern lang, tsaka concern ko lang din is may lakas, okay manakbo. Ah, uh, lagitik. Yung lagitik lang. So, isang taon na. Kapag ang motor nagtagal na may lagitik, ibig sabihin, normal yung lagitik sa cam. Pero may mga motor kasi na malagitik, tas saglit lang nasiraan. Ibig sabihin, may problema dun sa pagkakagawa. So kapag lagitik is nagtagal naman, normal siya sa cam na malagitik lang yung cam. Kasi merong iba natatakot, malagitik to pero isang taon na pala. Eh, pagkabuo malagitik hanggang isang taon malagitik pa rin. Ibig sabihin, ah, hindi naman nasiraan. Ibig sabihin, okay yung pagkakagawa. Ganun lang talaga ang cam, malagitik. Pero depende rin sa valve clearance. So sa case ni sir, uh, wala namang problema, malagitik lang. So buksan natin. Ay, pakinggan nyo muna. Ay, naglulus ang susi. Yun. Bali, ayan. Ay, namatay yung susi. Ayan. So ayun, mga lagitik nga siya mga kapulido. So far, wala naman siyang usok. So ang kukuhanan na lang natin ito is yung top speed. So mag-D P S na lang ako ngayon. Papunta ako sa shop. Tingnan natin kung anong kakayanin niya. Ah, tapos buksan natin. Ah, solve natin yung lagitik. Eh, syempre, papalitan tayo ng cam natin. Basta set natin, cam natin. So, yun. I-set lang. Tapos, baka di daw niya ma-pick up dito sa Tarlac or makababa. Tingnan natin kung mai-deliver natin sa Baguio ulit. Alright, tara. Uh, biyahe na tayo sa shop. Let's go. Mag-open na kami. Yan, so let's go mga kapulido. Uh, punta na tayo sa shop. <clears throat> Try natin sa one K M.
Sana, sana hindi nagnanaking tong karga. Para sure na hindi masiraan sa one kilometer. Let's go mga kapulido. Sa bigat ko, sixty-nine kilograms. Yung may-ari na ito, magaan lang. Tara. Negative, napakaraming sasakyan. So, doon tayo banda. Ito, ito, game. Yung una na, yung una.
Alright, so yun na yun mga kapulido, sagara na. Yo, update tayo mga kapulido. Bali, uh, nabuksan na. Ayan, bali nag-request yung, yung may-ari, reset lang daw. May usapan kami big valve pero cancel. So, may air cleaner naman siya. Hindi naman siya napingasan kasi ang ano sa akin ni customer is pa sixty sixty lang naman siya sa Baguio, sixty eighty. So, hindi siya nag-valve pocket. Meron siyang manipis na tukod dito, ayan. So, wala siyang valve pocket. So, re-reset namin, ipo-flat piston namin, tapos itututok namin. Ayan, may gasket maker na. So, sa higher R P M lang naman ito tumatama. Tapos yung kanyang camshaft is ito. Ito na. J B T. J twenty. So, ito yung dahilan ng lagitik. Ayan, J twenty. Tapos, yung mga retainer, walang tabas. Nagkaroon siya ng minimal kayod. Minimal lang naman, pwede pa. Tibay. Ha? Ha? Mapurol yan. Pahasa natin. Sa kanyang block, okay pa naman. J B T Chrome bore siya. Ayan. Okay, okay. Ah, uh, rocker arm, okay pa naman. So, yun lang. I-reset lang natin to. Tapos, tono natin. Tapos, subukan na natin mga kapulido kung wala nang, ah, uh, tapos papakita natin to. Kung wala nang lagitik, tapos mapa-improve natin ang kanyang top speed. So, let's go. Patigilid sa setting na namin. Uh, R S eight. Oh, bagong-bago.
Sira na yung belt na.
Ay, belt. Local yung belt ko. Japex. Papalitan natin to. Japek itong belt. Halatang hindi naman siya nagta-top speed kasi ayan lang yung tinakbo. Oh.
Parang ako lang nakapagpasagad, parang dito lang siya lagi eh. Ayan oh. Ito yung makapal eh. Parang kaninang ginamit ko, parang dito lang siya gumanyan eh. So, aayusin din natin yan. Tapos, pepentel pa na natin, tapos top speed natin. Total chrome board, luma naman na. Alright. Ah, uh, salang ko muna to sa torno. Saka paketan. Sa kanyang head pala, ah, uh, medyo may gagawin pa akong pagpo-port. Kasi, port naman eh. Ah, uh, bawasan ko pa yung mga obstruction. Kasi may mga part pa na medyo masikip. Alright. Alright, so update. So ayan, report natin. Ah, kung makikita niyo compare sa kanina, ah, yung valve guide is malinis na. Ah. So, obstruction, natanggal natin doon sa pagkakaport na yan. Hindi naman kagandahan, pero at least may mapapala ka. Alright, so buuin na natin. Tapos yung valve niya, nilighten ko na. Nakalighten naman eh, R S eight. So, nilighten ko kasi sa cam ko, isasabit yan. Magsasagian sila. Buuin na lang natin mga kapulido. Siyempre, babaguhin natin yung valve seal. Dahil kasama na yan sa setting. Yo, update tayo mga kapulido. At <clears throat> dumating na yung may-ari nitong Mio Sporting na pinikap natin sa Baguio. Same set pa rin, fifty-nine stock. Nagpalit lang ako ng cam na Jenrix six point eight. <clears throat> Tapos, uh, top speed na natin. Yung nakuha natin dati is gano'n. Then, same time lang din. At same road. Subukan natin kung ano makukuha niya ngayon. Medyo maraming sasakyan pa ngayon. Uh, subukan na lang natin mga kapulido. So, fifty-nine pa rin, same block. Cam lang na bago, portings, uh, C V T tuning, uh, carb tuning, palit kami jetting, reset kumbaga. So let's go, try na natin. Ibulsa ko lang muna itong ano, dami sakyan. Today is Monday. Uh, tingin na lang tayo kung hanggang saan tayo. Let's go mga kapulido. Ah, sasakyan. Tingnan nyo lang sa acceleration. Tsaka ay ano pala, yung makina pala. Yan, oh. Napakatahimik na.
Ah, nakita nga nung may-ari kanina, sabi ko pagas mo muna, test drive. Eh, ang layo daw sa dati na tahimik. Woo! Dahil sakyan! So, same pa rin, sixty-nine kilo ako. Daming sakyan. So, G P S lang tayo mga kapulido. Wala na, tingin na lang tayo maluwag-luwag doon. Hey, nakuha na pala yung lampas doon sa dating top speed. May sakyan pa. Kurbada na kasi yun doon eh. Tapos, pagdating naman dito sa medyo stretch, eh, may sakyan. Ito, sa ko siya magpagas. Sabi ko, doon ka magpagas. Doon sa may banda doon. Eh, naharang daw siya ng enforcer. Nagpagas siya doon sa gas station na hindi namin pinapagas. Yan, may backfire siya ngayon. Eh, dati wala naman. So, may gas station kasi dito na masyadong may ethanol. Kaya never kami nagpapagas doon kapag katunuhan na. Panglinis, okay. So, wala. Hindi rin niya kabisado ang Tarlac. Try natin, sana wala nang ano. Bigla lumabas sa kanto. Wala na. <laughs> Bigla lumabas sa kanto, so wala na mga kapulido. So hanggang doon na lang ang ating video. At least kahit pa paano eh, may napala tayo sa ginawa natin. Wait na lang natin kung may Feedback pa siya. Didiretso na lang Baguio ngayon itong isa. fifty-nine stock. Alright, salamat sa panonood. Hanggang sa muli natin magkikita. Siyempre, pwede yan, tahimik na. At mas mataas ang top speed.
Di kalidad ang bawat pyesa at pulido ang gawa. Detalyado bawat setup at hindi pumapalya. Siguradong siguradong di ka madidismaya. Tulin at lakas sa pagsampa iyong tama. Mekaniko na malupit sa pagkalikot mabangis. Ang mga kakumpetensya lahat sa kanya panis. Kaya huwag kang magtaka kung bakit ang bilis ko. Mascariñas Racing Team to, malabo na matalo. Mascariñas Racing Team, di nyo matitibag. Sa pulido na gawa sa karera di ka laglag. Mekanismong malupit sa motor mo ikakabit. Pagharurot sa daan wala nang makakahigit. Mascariñas Racing Team, di nyo matitibag. Sa pulido na gawa sa karera di ka laglag. Mekanismong malupit sa motor mo ikakabit. Pagharurot sa daan wala nang makakahigit.